Hi guys! So, good morning. This is my first video para magbigay ng tips and guidelines kung paano mai-hit ng ibang downline yung Hong Kong trip. So, ngayon naglabas ang AIM Global ng trip incentive Hong Kong 7. So, I was a part of Hong Kong 6 last October 26 kami umalis, 2014. Kami yung batch na pinakamarami. So, 510 kami. 5 days, all expenses paid. Day 1 namin sa Victoria's Peak. So, kumain kami, and then pumunta kami sa Madame Tussauds, mga Wax Museum. Day 2 namin, Disneyland. Day 3 namin, OPP Day sa Central. Day 4 namin, Ocean Park, whole day. And then day 5 namin, uwi na kami. And then free time yon. So, Hong Kong 7. So, discuss ko sa video na to, 15 directs, kung paano siya mai hit. So, simple lang. Ang tip ko dyan, mag-goal ka muna. For example, December ngayon, di ba? So, anong goal mo? Ilan dapat ang mapasali mo this December? So, kung may grupo ka na, mas madali na lang to kasi para sa pairs, meron ka ng waiting. Pero kung wala pa, dapat mas todo hataw, mas double effort. Para mas ma-compress mo yung time na nandun, na hinahataw mo yung network. So, sa 15 directs, ang tip ko dyan sa inyo, goal muna kayo. For example, this December, first 2 weeks, kailangan ng goal mo makapagpasali ng tatlo. So, example, ito. Itong tatlong to. So, yung tatlong yan, ang goal mo, yun lang yung pasalihin. Kasi sabihin natin busy ka, part-time ka, tatlo lang. So, mag-share ka ng video, magkwento ka ng testimonial every day hanggang sa meron kang tatlong pay-in. So, dapat meron ka lang deadline. So, sabihin natin, first 2 weeks, tatlo lang. And then, ito na yung next goal mo. Pag meron ka ng tatlong pay-in, maghahanap lang ngayon ng apat na tao na bibigyan mo ng downline. Which is, ang ibibigay mo sa kanila, yung tatlong napapay-in mo. So, ganun siya kadali, yung fishbowl technique. Very common na ginagamit sa AIM Global. Sobrang ang daming gumagawa niyan. Actually, kahit walang trip, ginagawa yan. Very common na yan. Sasabihin mo lang sa kanila, "Uy friend, sumali ka na." Sasabihin ng friend mo, "Bakit? Eh, mahirap mag-recruit. O kaya, wala pa akong kakilala. O kaya, baka wala akong masali." Pwede mong sabihin sa kanila, "Friend, matutulungan kita. May bibigay ako sa baba mo, tatlong tao." Pag sumali siya, automatic, apat na yung hawak mong code. Hanap ka ulit ng isa pa. Sasabihin mo sa kanya, "Oy friend, sumali ka na. Bibigay ako sa yung apat na tao." So, lima na sila. So, hanap ka ng isa pa. Sasabihin mo, "Uy friend, sali ka na. Meron akong anim na tao sa ilalim mo." And then, "Friend, sali ka na. Meron akong bibigay sa yung isang linya." Hanggang sa maging pito sila. So, automatic, this December, for example, December, ang goal mo, 7 directs. Pagdating mo ng January, 7 na lang din ang kailangan mo. Uulitin mo lang yung process kung paano mo ginawa yon ng January. And then, Automatic, 14, so 1 na lang ang kailangan mo ng February. So malayo pa yan. For sure, baka kaya mo nang tapusin yan. So that is already 15 directs. So isa yan sa mga greatest tip ko. And mostly, dapat nag-focus kayo sa mga, hindi naman sa ano, pero warm market and cold market, kausapin nyo parehas. And syempre, alam natin pag ang kausap natin nasa abroad, mas madali silang makakapagpa-pay in. So, for example, i-member lahat ng family. So, and then, kausapin mo kung kamag-anak mo yan, sabihin mo, "Tita, pwede po ba i-member nyo rin po yung dalawa nyong anak o tatlo nyong anak? Tapos, okay lang po ba, tita, ako po muna yung direct nila para ma-hit ko po muna yung Hong Kong trip." So, medyo gagamitin mo lang ng emotional marketing. So, for example, apat sila sa pamilya, sumali sila, pumayag sila na sa'yo yung lahat ng 500 for direction agad. Yung iba ang ginagawa, binabayaran nila ng 500 pesos. So, ito siya. Ito yung first tip ko, 15 directs, fishbowl technique. So, sa next video, pakita ko naman sa inyo ano pa yung ibang pwedeng makatulong sa directs. And sa 15 pairs, and sa 15 points, and NPP. Yun ang pinakamadali, NPP. So, dapat nabili mo na yun by now. So, sa 15 pairs, mabilis lang. Madali lang yun pag meron ka ng strong leg. Ano yung strong leg? Yun yung isang side na mas malaki yung grupo mo. For example, ito ka. Ito ka. Sa isang side, meron ka na agad 50 na tao. Dito, 3 lang. So, yung 15 na to, strong leg yan. Strong side kasi mas madaming tao. So, dito ka maglalagay ng mga ide-direct mo. Para pag nilalagay mo sila dyan, automatic, 1 pair, 2 pair, 3 pair, 4 pair, hanggang sa mga 15 pairs ka, kasama doon yung 15 directs. So, yun lang. Sa next video, pakita ko sa inyo yung mas thorough explanation nito. So, sana nakatulong and very basic lang siya. Pero kung talagang gusto nyong pumunta, magbakasyon sa abroad, kasama yung mga AIM Global top earners, AIM Global owners, sabi nga nila eh, doon ang pahinga, dito ang trabaho. Kaya sana nakatulong yung video, and next, dapat sama-sama na tayo sa Hong Kong. So, power!